Ano ba yung kalbo?
Yagi ah.
Ay, putik na na.
Aray ko.
Ayaw talaga ng
Kalbo, itayo mo ulo mo.
Ha?
Gago!
Pre,
Ano?
di ba magkasama kayo kahapon?
Oo, di.
Eh, Baysok papunta dito?
Oo. Pre, ang haba ng buhok, pre.
Ha?
Ang haba ng buhok.
Pero hindi natin nagpapagupit yun eh.
Basta ako na yan. Ba't ang haba ng buhok ko yan? Ano?
Ha?
Ano, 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 ano plano mo? Ha?
Saan ba tulog pa?
Ah, sige, tulog siya eh. Ay, lasing kagabi yun.
Ha?
Lasing kagabi.
Tamang tama, pre. Ano?
Ikaw, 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 dito eh.
Siyempre, alangan man. Pupunta-punta siya dito tapos hindi siya magpakalbo. Tayong dalawa kalbo.
Eh, kaya nga, kaya nagpakalbo ko. Sige, siyempre nakakaya sa'yo eh. At saka, ano pre, masarap pa rin dapat pagkalbo, pre.
Ha?
Maliwalas ba? No?
Oo, maliwalas.
Ano?
Makinis pa.
Ah, ano ba siya?
Sige.
Lasing kagabi, di ba palag yun? Lasing kagabi yun eh. Ha?
Nilasing mo kagabi?
Lasing kagabi yun, oras. Alas na tulog kayo, madaling araw yun.
Alas na yan.
<laughs>
Sige. Mamaya.
Sige.
Mamaya.
Hawakan ko siya, ha?
Hawakan mo, oh.
Oo.
Tapos,
Ay, pag nabawasan ang harap yung pre, hindi, doon ka tirahin mo dito, pre, mo.
ha? Saan?
Dito ka, pre, oh. Kasi pag na, huwag sa likod. Ito, oh.
Sa likod?
Kasi pag nabawasan ito, pre, may, na, ano yan, may ano yan siya na <laughs> hindi pakalbo. Di ba? Dito, dito.
Tapos sabay, hindi natin tapusin, tapos sabay tayo takbo. Ha?
Tapusin mo kaya naman sa kanya.
Hindi natin tapusin, babayaran natin.
Asarin mo.
Ha?
Asarin mo.
Asarin muna natin.
Kasi, ikaw wala ka.
Bago tapusin yung tignan ko lang kung ano.
Boss, ha? Hawakan ko lang, ha?
Ha?
Hawakan ko lang siya, hawakan ko. Gano'n. Pag hawak ko sa kanya, ikaw na bahala dyan, ha?
Oo.
Sige. Tapusin mo sa akin muna.
Hindi.
Ayoko nang uwi.
Eh, pre, putik na yan nalubat.
Ano na? Hindi mo charge kanina yan?
Bukas naman.
Ala ka na pa. Tapusin mo.
Tapusin muna natin si Dipo.
Ha?
Yan lang muna.
Ala ka baka naman.
Yan lang muna.
O sige, tara, tara. Ano?
Ha?
Tara, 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 tara. Saan ba siya? Tara. Hawakan ko, kunin ko siya, ha?
Sige, sige.
Hawakan mo, ganito. Hawakan ko, ha?
Ha?
Hawakan ko. Hawakan ko.
Pagka, pagka, ano, pagka alam niya na, hawakan mo rin.
Ha? Kaya kasi,
Ano ba yung kalbo? Anak naman ng tao to. Pre! Bohok ko yan eh! Anak naman ng... Wag, pre!
Bakit ninyano mo na ng buhok namin eh?
Anak ka ng tao talagang tao.
Ito talaga. Sige.
Pre! Anak naman sa ayos tong mga to eh.
Anong ginawa niyo, pre?
Ha?
Pre!
Anong ginawa niyo?
Basta!
Ang haba-haba na ng buhok.
Pre!
Ay, walastik naman tao itong mga to eh.
Pre! Bagay sa bagay sa'yo, pre.
Ay, naku naman yan ang sinasabi ko sa inyo eh. Ba't tatawa-tawa pa kayo dyan?
Ano?
Ay, ay, wala sa ayos tong mga to eh.
Stop! Stop!
Nangyari sa inyo?
Sino mo? Bagay sa dyan mo.
Naku naman, pre ba? Ay, wala naman kayo sa ayos eh. Natutulog lang ako eh.
Galing mo, pre.
Oy!
Tulog ka kasi. Yan tuloy, pagtripan ka ng dalawa.
Naku naman.
Ay!
Galing mo ah.
Naman itong mga tao na to. Wala talaga sa, wala talaga kayo magawang magaling eh.
Stop! Bagay, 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 bagay.
Tapusin na lang natin yan. <laughs>
Kaya wala ako ganyan!
Si Agi ah. Sa gilid na.
Ay, putik na na. Nalubat, pre.
Ano ba't?
Wala sa ayos.
Oo.
Eh, paano sa akin? Hindi ba tao?
Kalbo eh. Ang ganda-ganda na nga ng buhok ko eh.
Sige! Pre! Alis mo na kami! Punta kami kumaka.
Ay, nako.
Punta si Bruce Sander.
Yan.
Akap!
Diyan ka na.
Tapusin niyo to!
Ako na!
Eh, wala ka naman eh.
Hindi, tara.
Haba-haba na ng buhok ko eh.
Kawawa naman.
Haba na nga yung buhok ko eh.
Hoy!
Anak naman ng pati na tao to.
Oh!
Upo na.
Ako naman parang, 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 parang sa, alam mo, ay!
Nako. Tama pa yata si Kapitan.
Tapusin mo na. Kakarating ko lang dyan. Wala akong alam dyan ay.
Oh, si, si Pabo pa ka na yan!
Oh, ako naman ituro mo.
Hoy!
Ikaw na, ikaw nagplano.
Ikaw naman lagi ano ito eh. Sabi sa akin ba, sabi, bakit ikaw daw ng buhok mo?
Nako. Eh, alam nyo namang uuwi ako. Anak ng pati to si Kalbo eh.
Pero alam mo, pre, dapat gano'n na lang,
Tapusin na natin yan.
Tapusin mo!
gano'n na lang.
Ay, Diyos.
Ako, ako, ako magtapos ako.
Walastik naman mga
Ah.
Hoy, ako, ako magtapos.
tao to eh.
Ako magtapos.
Haba-haba na ng buhok ko eh. Ginanyan nyo.
Hindi, ayaw, ayaw.
Aray ko.
Dito.
Ako pa sila, ano, ano, ano ba't na, pre?
Alubat pa.
Wala na.
Talaga.
Ah, walang hiya. Alubat.
Hindi mo tapos yan, pre.
Wala sa ayos yan.
Talaga.
Wala na. Sabi mo na.
Ayusin mo, Kalbo! Tapusin mo yan!
Mawa ka naman dyan.
Wala, oh, tingnan mo.
Mawa na po siya na.
Ha?
Oo. Yun, yun, yun. Ito pa mo, ito marami ito, marami ito.
Wala.
Talas mong balay.
Ito kasi.
Ha?
Ang dami alam sa pamoto eh.
Wala sa ayos si Kalbo eh.
Talaga kaya ng ano, pre?
Makapa kasi ano niya, buhok niya.
Ha? Makapal yung buhok mo kasi. <laughs>
Kasi ka pala mukha mo. <laughs>
At talaga kay sa ayos dalawa na di po.
Ano?
Kalbo eh. Aray.
Gamit ka pa, ano?
<laughs> Oh, di ba? Ayos na, makita mo. Kalbo, kita mo ulo mo.
Ha?
Gago! Ang ganda, di ba? <laughs>
Talaga kay sa ayos dalawa eh.
Ay, lalo kang gwapo, pre.
Itlog, itlog ang ganda yan.
Bag bagay sa kanya eh.
Kaya ayaw ko pa.
Oh, di ba? Oh, kanina, ayaw mo pa.